Mga kaibigan, welcome back sa isang episode ng CerMikePlays and uh, papamagatan natin itong uh, Sir Mike Practice. Kasi may, kasi yung mga anime yun eh, di ba? Hindi naman yung mga anime sasalang kagad sa matinding pagsubok eh.
Oo, parang kay Ippo Makunouchi, di ba?
Di ba? Tsaka sila Eugene, bago magtaguro si Eugene, doon muna siya sa mga chuplets, di ba?
Ma-practice mo na. Oo. Mm.
Tapusin! Tapusin! Tapusin!
Mm.
So, ganun din po tayo ngayon. Isang CerMikePlays lang po. Practice lang po para sa kanyang upcoming uh, battle with uh, Jake Paul.
<laughs>
<laughs>
May treasure, may chest pa ko Nick. Pwedeng key. Wala ng key.
Okay, king ina mo. <laughs> King ka ba nalalaman yan, ha? King ka ba nalalaman, ha? Core ka. Ano yan? Mid o ano ka?
Mid, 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 mid.
Mid, o yan, o. Dahil magsi-Sir Mike tayo ngayon, mag-tribute tayo.
Pwede yung
Ay, tribute tuloy, di pa naman namamatay. Pero mag-tribute tayo kay Axl.
mm, Earth Spirit.
Earth Spirit Mid. Yan, Earth Spirit Mid.
Oh, sige, sige.
Ha?
Pwede yan, pwede yan. Pick na natin.
Earth Spirit. Oh, pick mo na. Sige, pick mo na.
Hindi naman na ano eh.
Yan. Axl, para sa'yo to. Sa'yo na yan.
Axl, para sa'yo to, kahit tanga ka.
Hold up. Wait a minute.
Oh, rekta yun ngayon, rekta build. Eh, yung una, mga sir, ha.
Okay. Palag, palag, palag.
Uy. Uy, yun, oh. Grabe naman. Na-idol ka pa ni Sir Mike. Huli ah! Na-idol mo. Naman, napaka ka, napaka ka, napaka ka, napaka ka. Sir, tinan mo nga yung ano, itsura ni Sir Mike. Oo.
Ayos ba yan? Ayos ba yan?
Ayos ba yun? Hindi mo makapaniwala si Sir Mike. Napanga ka, Sir Mike, napanga ka.
Oo.
Oh! Napanga ka, napanga. Napanga.
<laughs>
Okay. Uy.
Uy, uto.
Hindi, may, may, may ano rito, may, may, may owl dito, may owl.
Kumamyo ka ba? <laughs>
Oo, oh, may owl.
Wait for it.
Bao! Puta ka, bao! Putik ka!
Gago! Bo!
Bao, putik! Basta wala to guys! Bao, putik!
Bobo yata ito eh.
Puta ito, bao!
Ini ini-issue mo pa ako. Naka-stream tayo, i-issue mo pa ako. Oh, kahit wala. <laughs> I-issue mo pa ako. Huwag ganun, Sir Mike. Pangit yung ganun ano, strategiya. <laughs> I-issue mo. Huwag mo ganun, Sir Mike, na nasisira ako sa public. Huwag ganun. Huwag kang magsisinungaling. I-issue niyo pa ako, ha. One Hand Gaming. <laughs> One Hand Gaming. One Hand Gaming, ha. <laughs> Ba't daw nakatakip yung mukha mo? <laughs> Ninja ka daw ba? Ninja ka daw ba? Uy, ano yan? Ba't nakatakip yung mukha mo, ha? Kala ko dota to, ba't may nag-smoke? <laughs> Nagulat, nagano sa smoke daw? Nagbagsak ng smoke, C S two. Uy.
Yun, di ba? <laughs> Sir Mike, please. Sir Mike, please.
Ang hirap maglaro ng nakano yung ano.
Sir Mike.
<laughs> Ang baho kasi ang putik.
Sir Mike, please. Sir Mike, please. Sir Mike, please.
Umutot di man lang nagsabi.
Uy, sino umutot? Oh, huwag mo sira sa social media, baliw. Parang di marunong to, Jasosas, eh. Ilang beses na nagsisir... Apat na taon kami nagsisir Mike Plays, parang di pa rin natututo. Sundan mo, may bote ka, may perifer ka. Oh, di ba? Ba't mo sinundan? Ano ba? Ano ba yun?
Hindi ko na silence agad.
Ba't mo sinundan? Yan, ginulo ka na si D J Sosas. Bahala ka. Ayan na, siya na lumaro.
<laughs> Hindi, hindi, hindi ko pa settings na eh.
Sige, ikaw na lumaro, ikaw na lumaro. Oh. Oo.
May B K B rin katapat ko. <laughs>
<laughs> Ano na? Tama na, siya tumira, siya tumira. <laughs> Bigay, ka na.
B K B rin katapat ko, tol.
Ingatan mo daw kasi master yung Master E S yung editor mo.
<laughs> Master is ito.
Nagpatawa na lang, Axl, yung uh, kaibigan natin dito. Wala na.
Hindi makuha yun.
Alam mo yan na to. Sinundan sa high ground yung ano. Kung di ba naman tangat kalahati. Shout out sa X C Foundation. Winning yung kaninang uh, best of three. Dinonate po nila ang kanilang uh, kalahating uh, share of the prize. Shout out. Uy, napaka... Uy, oh! Uy, oh! Yun! Axl, ngayon ka magsalita. Axl, now you talk. Okay? Axl, now you talk. Waja, waja. Oh. Axl, now you talk. Double kill. Para, pak! Tuloy ka mukha. Oh. Axl, now you talk.
Yun na?
Lang, smak lang.
Yun na yun?
Ano, go. Galing. Napakahusay. Yan na. Kalkulado ni Sir Mike yun, mga kaibigan, ha. Hmm. Bagsak mo rin isa pa. Yan. Gulong. Ayan o. Eh, sige, random.
Hindi na ano.
Sayang.
Hindi na naman pala.
Axl, now you talk.
Ano paki ko?
Oo.
Oh, tangina mo.
Ano yan eh.
Ayun, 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 bumalik ko. Tol, why come back, di ba? Silence!
Ang galing! Sabi nga ni Junie Boy, ang galing! Uy, kuy tinuog. Oh. Mega kill! Double kill! Unstoppable! Ang nag-iisang CerMike, the one and only. Oh, tapos kumekta man. Oh. Oh. May kakampi ka na, ha? Magic wand. The wand of the magic. Mas K S ka! Bilis kami ni CerMike, KuyaNic, Pamperya. Oh, tama mo.
<laughs>
Napakahusay, ha? Ayun, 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 ayun. Dito ka, dito kaya, dyan, dyan ka, dyan ka. Oh, di ba? Basic! Tuturo. Diyos ko, gagaling ba ako kung hindi ko tuturuan? Gulong. Ay, sayang, medyo mabagal ka eh.
Uy!
Kung nakuha mo yung timing ko, di ka na stun nun eh.
Sayang, wala pa namatay doon pala.
Di okay lang, wala rin naman tayo sa kakampi mo, di ba? Ayun naman yung mahalaga ron eh. Oh. Oh. Di, sige, relax lang, relax. Ay.
Dumating pa yung A M. Imagine na pa nakakuha sa akin. Ayun na. Tungo na yun na naman siya oh.
Ano yun?
<laughs>
<laughs> Bobo! Huwag mo ako siraan! Huwag mabangit yung ganyan, Sir Mike.
Naman, di naka, so, di nakasuot yung headset ko ng buo, naririnig ko.
Baliw, huwag mo ako siraan ng ganyan. Di ako ganyan ano, tao. Kasi so...
Hmm, diba? Babaero.
Ay! Ay, oh, nagpa-farm daw siya. Nagpa-farm daw siya. Nagpa-farm ka pala, ha? Mm. Halatang scripted yung laro. KuyaNic, binayaran yung kalaban. Ay, pwede rin, actually, di ba?
Yun lang.
Oy! <laughs> Napakagaling.
What?
<laughs> Napakagaling. <laughs> Ang tawag doon, mga kaibigan, what if we use one hundred percent of our brain? <laughs> Pero patay pa rin naman, di ba?
Hmm.
Patay pa rin naman. Mm. Ngayon kayo, ngayon ka kumulit, di ba? Ngayon ka kumulit.
Huwag nyo kasi bash yan agad. Binabash nyo agad eh.
Huwag niyong basin yung agad, oh. Kasama sa plano yun para ma-zone out, di ba?
Okay.
Ready na ba passport mo sa Palawan, CerMike? Oh, yan, oh. Wala ka pa rin passport hanggang ngayon? Ha? Wala ka pa rin passport?
<laughs> Kasama mo ako sa Bali.
Ah, maganda, di ba? Maganda yung Bali, di ba?
Ganda, ganda, ganda.
Maganda. Ah, kasi, ayaw mo lang kasi dati yung magsasama sa akin, eh, di ba?
Sarap. Best experience.
Si Axl din, may tao na rin ngayon, may passport na rin, nasa Singapore na.
Hmm, nakapunta na Singapore. Hmm.
Kahit kamukha niya yung Merlion, di ba?
<laughs>
<laughs> Di ba? Alam mo yan, oh.
Missing lot, missing lot.
Oh, relax lang, relax lang. Tama. You know better, you know better, ha? Oh, you, grabe, oh. You save me. I say, sulak! Uy, ano ba yun?
Putik!
Magkotropa ba yun? Ano yun? Mag Uy, ano yun?
Ano, ayoko na pasukin yun.
Uy, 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 tinamaan, oh. Patay, patay yung Nyx. Patay yung Nyx. Oh, nice one. Anti-mage, anti-mage. Abang may anti-mage, ha? Ayan na, anti-mage ito, T P rito.
Tama lang.
Oh. Oh, yun, oh, patay yung ano. Ayan, anti-mage, oh, pwede na, anti-mage, anti-mage, anti-mage na lang. Ayun, oh. Oh.
Ito pwede naman.
Pinagma anong pinagmamalaki niyan? Anong pinaglalaban nun?
So ko na rin ito eh.
Ay, shoutout sa mga tropang ano natin, Bataan, ha? Sana hindi mo tuloy ang tulay, ha? <laughs> Sa tropa, ayun, oh. Oh.
Hmm.
CerMikePlays, the zone out. The zone out rolling boulder. Oh, di ba? Oh, lang yan, objective lang, objective. Huwag niyo nang pakawalan yan, ha? Akala ko naman mahirap yung ginagawa ni Axl. Hindi rin naman, hindi naman pala ganun kahina. Hindi naman ganun kahirap, oh, di ba? Sel, ano ba yung ano mo, pinagmamayabang mo pa, di ba? Hindi naman pala ganun yung mga ginagawa mong kahirap. Kita mo, hindi man lang pinagpawisan ng isang Sir Mike, oh. Oh. Basag ka agad. Oh, kita mo, ganda ng, oh, kita mo, oh. Oh, daming ginawa ni Sir Mike doon, oh. Di ba? Basic.
Sakto lang.
Maayong uh, umaga. Hindi ko alam yung umaga eh. Buntag ba yung umaga? Maayong buntag sa inyo. Hindi ko alam yun, ha.
Eh, gagi.
Di okay lang yan. Relax lang. Uy, gandang silence! Gandang silence. Blade mail.
Wala na pala akong bata. Ubus ko na, gagi. Ano nangyari dun?
Akala ko naman mahirap yung ginagawa ni Axl. Hindi naman ganun kahirap, oh, di ba? Sir, ano ba yung ano, pinagmamayabang mo pa, di ba? Hindi naman pala ganun yung mga ginagawa mo kahirap. Kita mo, di man lang pinagpawisan ng isang Sir Mike, oh.
Ano nangyari dun? Hindi ko nakita kung nangyari.
Sir Mike, please nga.
<laughs>
Alam ko na to. Uy. Eh, nilaban na. Kumitan nyo na yan, kumitan nyo na yan. Wala, nandiyan na, palaban eh. Oh, ito, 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 lockdown mo. Ay, wala. Wala kang anti-mage. Agadims na pala yun. Oh. Patay tatlo, ha. Pwede kayo mag-objective, ha. Yan. Basag na, basag, basag, basag muna, basag.
May tatalon dito, may tatalon dito eh.
Sige lang. Protekta ka sila. Ay, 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 ay. Uy! Nagkamali na, nagkamali na, nagkamali. Uy, ano nangyari?
Mm-hmm.
Naku, andyan yung Venomancer, ha. Ingat ka, sir, ha.
Oh, ingat na. Alis na, alis na, alis na, alis na, alis na.
Kaya ba namin ito? Wala namin dito.
Alis na, alis na, alis na. Yaman na, yaman na. Nabasag niyo ba yung rocks?
Ano? Oh, isa, isa.
Okay, last na lang, last na lang yan, last. Oo, oh, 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 may gustong patunayan. Apat kayo dyan, tol. Oh, di ba? Hex!
Uy, gagi, nasipa ako.
Hex mo na. Ayan, nice one. Oh, di ba? Okay lang yun.
Eh, di nasipa.
Sige, mo na. Ah, pa rin, pa rin, pa rin. Kulong. Wala, wala.
Wala, wala.
Sige, rocks lang, rocks. Objective lang, objective lang, ha. Wala na yung J N J. Meron po. After po ng kantahan na tugtugan, Pastok with J N J. Pasok. Uy! Tulak. Nice one.
Wala kaming vision.
four seconds blade mail, ha. four seconds blade mail. Ayan, blade mail.
Ito lang.
Ah, nice one. Hex mo yung anti-mage, seven seconds. Ayun lang, sakit.
Nakahuli ako ng next.
Ikaw yung pinokus. Alam ko na to.
Kamatay yung Mars sa may top.
Kaya pala di namin tinuloy itong CerMike na to dati. Ganito pala nangyayari dito. Nakakaligta, na, naaalala ko na.
Ay, nako.
Tatawagin mo ang CerMike Plays kung walang tatalong. Uy! Kakagulat yun ah. Nagdabog ah.
Okay, ginagawa.
Arena! Ay, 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 Arena. Yun, yun, yun. Ngayon lang. Bulwark. Naku, nakapag-B K B. Ay, mag... Sige, kaya pa yan, kaya pa yan, kaya pa yan. Back up, back up, back up. Silence and silence. Ay, wala. Oh, X, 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 anti-mage.
Uy, gagi. Ito pala yung totoo.
Ayun, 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 ayun. Tumalo na, tumalo na, tumalo na, tumalo na. Hex, Hex, Hex.
Gagi, ano yun? Ito na nga lang.
Ay, ay, to, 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 to. Hex, Hex, Hex. Ay, sayang. Kaya bulin, kaya bulin.
Pwede yata eh.
Oh, may hex ka. Sabi rito, isipin mo yung zero eight ka na sa treasure, tapos talo ka pa. Hirap matulog niyan.
<laughs> Ganda niyan. <laughs> Ay, nako. Dive back pa bigla. Wow!
Minsan na lang mag-Sir Mike Plays. Pucha, ganito pa. Classic, tol.
Tulog.
Sabi yan. Ganda niyan.
Malas ka talaga, kuya, putik.
Nood ang nangyari, guys. Sir Mike Watch.
Hmm.
<laughs> Sir Mike Plays, naging Sir Mike Watch, mga idol. Sarap niyan.
Hmm. Feeling superhero kasi ito eh. Ang focus po.
Oh, nag-post pa, nag-post pa.
Feeling superhero kasi ang putik.
Ay, hirap unawain bawat sandali.
zero eighty na, natalo pa.
Pangakong magmahal hanggang huli. Bukas ay lilipas din at doon hihintayin itong bato sa buhangin.
G G, G G, G G. God!
Guys, di po scripted to. Sakit, tol. Lamang na lamang kayo ron. Isang bulwark ng Mars nyo, sumasayo yung kalaban. Talo pa kayo. Ang bihira yan, oh.